Hello guys, welcome to my channel. Andito ako ngayon sa farm. Yan, daming prutas pero wala nangunguha oh. Yan. Yan oh. Ang lalaki. Yan oh. Yan. Ang dami. Doon yan sa, ayan oh. Tapos dito naman, mga grapefruit. Pwede makakuha. Ayan oh. Ang lalaki oh. Ayan oh, ang lalaki. Yun. Ayan oh, mga grapefruit naman yan din dyan. Ayan. Ang lalaki guys oh. Yun. Yun. Ayan oh. Hanggang doon yan sa dulo. Yan dito guys. Ayun. Ah, medyo na pinitas na siguro yan dyan kaya madalang na ang bunga. Yun. Yan. Malaking farm to guys, kaya lang. Eh, sayang lang oh, wala namimitas. Ayan oh. Ayan oh. Wala namimitas kaya naglalaglagan na lang. Ewan, may-ari pinabayaan yata. Yun. Ayan. Samantalang kung sa ibang lugar yan, inuubos na yan. Yan.
See you mamaya guys. Ayan guys, iikot ako ulit dito. Sa mga ano. Ayan o. Ang lemon o, ang dami. Ayan. Ang dami lemon o. Ayan o. Makakuha nga. Magaganda ang lemon dito kasi seedless. Dito ako sa park uli. Yan, dami lemon. Ah, grapefruit. Dito, willing mamitas dito. Kasi sa lugar namin to eh. Yan oh. Kailangan liliit. <laughs> Ayan. Oh. Yung liliit. Ayan oh. Ang daming bunga, kaya lang liliit. Ayan. <laughs> Ayan oh. Pipitas ako ng dalawa. Tatlo na. Eh, nalaglag. <laughs> Hanggang doon yan guys, oh. Yes. O si D J B andi dito. Shout out D J B. Inakyat mo na naman to, kyat. Sa park namin. Yeah. Tatlo lang kinuha ko guys kasi marami sa bahay. Yan guys, oh. Yan. Ang ano dito, yung mga prutas dito, parang ano lang, halaman. Nagtatanim pero walang, hindi pini, kinakain, pinipitas. Hayaan na lang siya malaglag. Ayan oh, ang dami yan. Yun. Ito, ang lalaki pala nito.
Yun. Ang lalaki. Yun. May pusa pa oh. Okay guys, see you next vlog. Salamat lahat sa support niyo sa akin. Sa tuwing may premiere at saka live. Shout out sa Team G L, Team M B P, Team Lagan. Maraming salamat sa palaging support niyo sa akin. Lalo sa magkapatid, D J B. Bye bye guys. Love you all. See you, see you on Saturday. Bye bye. Pauwi na rin ako guys. Pahinga lang ng konti. <laughs> Yan. Maaraw ngayon dito, wala nang ulan. Ano, pangatlong araw na dito, wala, hindi na umuulan. Sana nga wag na umulan eh. Ang hirap pag tag-ulan. Yan. Okay guys, bye-bye. Maraming salamat, bye-bye.